Ay! Ching kaling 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 kaling. Ching kaling kaling. Kaling kaling kaling. Ching kaling kaling. Ayan po mga guys, meron pong nalunod na bangka. Yan. Pangalan po ng nalunod ng bangka, Glenn. Glenn Ducanes. Yan po mga kaano. Buhat. Tropa. Yan po. Kawawa naman yung nalunuran ng bangka. Baka wala silang pera na ipabili ng mga materyales para mabuo ulit ang bangka. Yan o. Baka napasukan ng tubig yung makina. Kawawa talaga. Kung meron na sana akong pera, tinulungan ko na. Ah. Yan. Yan, wawa. Wawa naman. Kalungkag. Ito dari kay mahagbong.
Tinawan dagat, tinawan dagat. Perting kusugan na.
Oo, sobrang lakas. Yan. Yan, sobrang lakas po. Yan na, maraming tao. Maraming tao.
Kawawa. Ayun yung mama ng ano, oh. Yun yung mama, yun. Yun yung mama ng nalunuran ng bangka. Yan, yan. Yung naka-green yung ano, yung may pandong na green.
Ah, gusto mo video ang madaot na mo.
Ay, awa, dara, awa, kawawa naman yung nalunuran ng bangka yun. Yung nalunuran ng bangka yun, yun. Yun yung nalunuran ng bangka yun. Yung naka-green, kawawa naman. Tsaka ito yung nalunod na bangka. Tsaka ito yung yun yung ano, yun. Yun. Yun, yun.
Kaya pala hindi
Ano, yan.
Ang lakas na talaga, guys.
Yan yung nalunuran ng bangka. Yan, kawawa yung lagasmas. Lagasmas yun, oh. Ito yung nalunuran. Yan yung nalunuran. Yan.
Sana yung may-ari niyan? Ayun pala, si ano.
Ay, naputol pala, mga ka, ano.
Tara doon tayo, lapit, lapit ng lapit.
Putol pala.
Putol nga rin di.
Naputol.
Tinawa ang alon.
Pansin mga kada.
Idol, oh. Putol ang ulin. Raribaw de murag kuan. Putol yung ulihan. Na. Tinulungan lang. Video il video. Tapos na natin na isampa yung bangka na. Tulungan natin yung idol. Putol lahat yung ano, ulihan. Yun nga pala yung hulihan sa bangka, mga idol, yung ano, nasa bato. Sagbay. Sobrang lakas ng hangin at alon.
Ano na yung bagyo na? Ano na yung, ha? Bagyong Cresing.
Kulay green ang na.
Wong, sumako. Yung mga idol, oh. Uwa mo water pa mga idol. Magaling water pa mga idol, umagbong. Yung nga pala yung may-ari mga idol ah. Si Glenn. Ah, may kartahanan po ni pod. Tahan! Kartahanan po ni. Ah, ayo. Puta lang ulin mga idol. You know? Buslot. Buti na lang mga idol, mga ano. May araw nangyari. So kung paano lang kung gabi. Buti natanggal yung fish finder mga idol, tsaka yung battery naiwan lang. Pero gana pa yan.